Target ng pamahalaan na palawakin ang twenty-nine pesos na bigas sa mga Kadiwa store sa Visayas at Mindanao. Ito'y para mas maraming kababayan natin sa vulnerable sector ang maabot ng mas murang bigas. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Napaiyak na lamang sa tuwa si Lita nang makabili ng tig twenty-nine pesos na kada kilo ng bigas. Malaking bagay daw ito para sa gaya niyang hirap makabili ng bigas matapos ma-stroke ang asawa.
fifty-six ngayon sa palengke.
Sa?
O di equivalent na lang dito, di halos dalawang kilo na.
Dito po. Mm-hmm.
Di magtiyaga na lang akong
Saan niyo po pwedeng gamitin yung natitipid niyo sa
gamot po, ang mahal ng gamot ng asawa ko.
Para mas marami pang four P solo parent nakatatanda at may kapansanan na mabenepisyuhan ng tig twenty-nine pesos na kada kilo ng bigas, palalawakin pa ng Department of Agriculture ang Project twenty-nine at dadalhin ang murang bigas sa mga Kadiwa store sa Visayas at Mindanao. Isasabay ang rollout ng Rice for All program ng D A. Target ng ahensya na magbenta ng forty-five pesos hanggang forty-eight pesos na kada kilo ng bigas para sa general public o ordinaryong consumer. Manggagaling ang bigas mula sa mga kapartner na kooperatiba at trader ng ahensya.
Yung ating overall Kadiwa number ay uh, three hundred plus na yan nationwide. Plus, ang makakatuwang natin dito yung mga lokal na pamahalaan. Ang intention talaga ng programa natin, magkaroon ng access sa murang bigas. So, inisyatiba to ng ating Pangulo.
Good news ito para kay Lolo Rodolfo, pero hirit niya.
Dapat, in general, meron na talagang murang bigas.
Taya ng Agriculture Department, bababa na ang presyo ng bigas sa harap ng dahan-dahang paghupa ng halaga ng imported rice sa pandaigdigang merkado. Mula six hundred dollars noong Disyembre, bumaba na aniya sa five hundred thirty-one dollars ang kada isang metriko toneladang imported rice. Ramdam na ito ng ilang rice retailer.
Merong bumaba ng nasa mga fifty pesos per twenty-five kilos. Yung dati ang benta namin is fifty-eight, ngayon ginawa ko na siyang fifty-six.
Sa price monitoring ng D A, naglalaro sa forty-five hanggang sixty-five pesos ang per kilo ng lokal na bigas. forty-seven hanggang sixty-five pesos naman ang imported. Mas mura ng tatlong piso kumpara sa presyo noong Marso kung kailan naitala ang pinakamataas sa presyo ng bigas sa loob ng labinlimang taon. Ang dating tig fifty pesos na well-milled rice na binibili ni Domingo, nakuha niya lamang ngayong araw sa halagang forty-seven pesos.
Sana mas bumaba pa. <laughs> Hindi lang sampung kilo mabibili.
Mga twenty kilos.
Hopefully, bababa pa rin siya ngayong uh, July. And then, uh, yung ating supply naman, maganda rin, wala, walang problema. And of course, uh, itong taripa na pagbaba, may epekto rin yan, of course, uh, ayon na rin sa pag-aaral ng uh, Philippine Statistics Authority. Kakayanin niya yung, ano, yung range ng forties, uh, lalo na sa well-milled rice.
Kalazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Nangako ang Kamara na tutulungan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para maging rice self-sufficient ng Pilipinas pagdating ng twenty twenty-eight. Samantala, mga usapin sa kalusugan at edukasyon, natalakay rin sa dalawang magkahiwalay na pagdinig sa Kamara. Si Mela Lesmoras sa report.
Tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na gagawin ng Kamara ang lahat para matulungan si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagkamit ng target na maging rice self-sufficient ang Pilipinas o magkaroon ng sapat na supply ng bigas ang bansa na hindi na nangangailangan pang mag-angkat bago matapos ang kanyang termino sa twenty twenty-eight. Ayon kay Speaker Romualdez, ang D P W H magtatayo na ng Comprehensive Irrigation Systems na lubos na mapakikinabangan ng mga magsasaka. Tutulong naman dito ang Kamara sa pamamagitan ng pagsusulong ng sapat na alokasyon mula sa pambansang pondo. Giit ng House Speaker, sa ilalim ng ikinakasa nilang Convergence Program, tulong-tulong na ang mga ahensya sa Executive Department, katuwang ang Kamara sa ngalan ng rice self-sufficiency sa bansa. Sa ngayon naman, habang hinihintay pa ito, buo rin ang suporta ng Kamara sa Bigas twenty-nine program ng pamahalaan o bentahan ng twenty-nine pesos per kilo ng bigas sa mga piling Kadiwa stores. Ayon kay House Deputy Speaker David J J Suarez, sumasalamin ang programa sa dedikasyon ng administrasyon na mabigyan ng abot kaya at masustansyang pagkain ang mga Pilipino. Kamakailan lang, una nang tiniyak ni Speaker Romualdez na isang sektor ng agrikultura sa bibigyang prioridad nila pagsapit ng budget season o sa pagtalakay ng Kamara ng panukalang twenty twenty-five national budget. Bago ito, ang House Committee on Appropriations ipinagpatuloy naman ang kanilang oversight meeting patungkol sa budgetary performance ng Department of Health at Philippine Health Insurance Corporation nitong mga nagdaang taon. Sa talakayan, binusisi ng mga kongresista ang mahalagang programang pangkalusugan ng gobyerno at kung paano pa mapagbubuti ang hatid nitong serbisyo publiko.
At present, under the Konsulta program of PhilHealth, we have two thousand five hundred forty-eight accredited providers, and that is as of April thirtieth, twenty twenty-four. And we have twenty-two million, twenty-two point two million registered beneficiaries. At present, we cover fifteen diagnostic services and twenty-one drugs and medicines.
Sa hiwalay na pagdinig ng House Committee on Higher and Technical Education, student loan program naman sa mga nasa kolehiyo ang isa sa mga natalakay.
We need to determine if we need these bills to address the concerns and augment the student loan program for tertiary education under Republic Act one zero nine three one or the Universal Access to Quality Ter- Ter- Tertiary Education Act.
Pagtitiyak ng administrasyon sa lahat ng pagkakataon, kapakanan ng ating mga kababayan ang kanilang isusulong. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.